Noong December sixteen, nineteen forty-four, sa unang araw ng Battle of the Bulge, labing walong Amerikanong sundalo ang nakipagbakbakan sa isang batalyon ng limang daang German soldiers malapit sa bayan ng Lanzerath sa Belgium na nagresulta sa napakaraming casualty sa side ng mga Germans at pagkakahinto ng pag-advance ng first S S Panzer Division sa Belgium. Ito ang kwento ng Battle of Lanzerath Ridge, labanan ng mga Amerikano at Germans, ang unang araw ng labanan sa Bulge or Battle of the Bulge sa kasagsagan ng Allied advance sa German Reich na nagresulta sa pagkakahinto ng German counter-offensive dahil sa labing walong sundalong Amerikano na nakipaglaban sa first S S Panzer Division ng Germany. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V. Matapos ang tagumpay na pagdaong ng Allies sa Normandy noong June ng nineteen forty-four ay wala nang tigil ang pag-advance ng kanilang puwersa papunta sa Germany hanggang sa marating nila ang border ng Germany at Belgium sa kalagitnaan ng December nineteen forty-four. Sa mga panahong ding iyon, ang Wehrmacht ay hindi na ganun kalakas tulad ng dati dahil sa sunod-sunod na pagkatalo nito na parang pinagsakluban ng langit at lupa at nahihirapang makabawing muli, habang ang Allies naman ay confident na madali na lang nilang matatalo ang Germany dahil sa sitwasyon neto. Samantala sa Germany ay hindi pa nawawala ng pag-asa ang kanilang Führer at patuloy na naniniwalang kayang-kaya pa rin nilang talunin ang Allies sa Western Front. Kaya hindi nito pinapakinggan ang lahat ng advice ng kanyang mga generals na dapat magfo-focus ang kanilang natitirang puwersa para sa pagdepensa sa Germany dahil sa kanilang sitwasyon na limited na lang ang kanilang manpower, equipments at resources. Pero sa halip ay gusto ni Hitler na magsagawa ng isang final offensive laban sa papa-advance ng mga Amerikano at Briton sa Ardennes Forest sa border nila sa Belgium.
Dahil matapos ang pagkatalo ng mga Germans sa Stalingrad noong February two, nineteen forty-three, ay wala nang tigil ang pag-advance ng Red Army at higit sa lahat ay napakarami na ng mga sundalong Soviets na galit na galit at gustong-gustong wasakin ng Germany bilang ganti sa pagwasak ng mga Germans sa mga malalaking syudad ng Soviet Union. At alam mismo ni Hitler na hindi nila kaya pang pigilan ang pa-advance na Red Army kung hindi nila mariresolba muna ang mga Amerikano at mga Briton sa Western Front para ma-divert nila ang kanilang natitirang puwersa sa Western Front papunta sa Eastern Front para harapin ang mahigit sa isang milyong mga galit na galit na sundalo ng Red Army na walang tigil ang pag-advance papunta sa Germany. Sa paniniwala ng Führer ay madali na lang nilang mawawasak ang alyansa ng Britanya at Amerika sa West dahil sa napaka-fragile na sitwasyon nito na hindi katulad sa higanting pwersa ng Red Army na talagang gagawin ang lahat ng iutos ng kanilang premier na si Joseph Stalin. Kaya kinakailangan ni Hitler ng isang tactical strategy para sa kanilang final offensive laban sa Allies sa West na siyang wawasak sa alyansa ng U S at Britanya kung saan mapipilitan ng U S na makipagsundo sa Germany para sa kapayapaan. At kapag nagtagumpay ang planong ito ni Hitler, ay maililipat kaagad nila ang kanilang mga sundalo sa West papunta sa East para harapin at talunin ang puwersa ng Red Army. Napakaganda ng planong ito ni Hitler, pero ang problema sa planong ito, ayon sa mga general ng Führer, ay paubos na ang kanilang strategic resources at kukonti na lang ang kanilang manpower, at higit sa lahat ay sira-sira na ang kanilang mga war equipments dahil sa walang tigil na bakbakan sa digmaan. Kaya napakahirap ipatupad ang planong ito, pero nagalit si Hitler at sinabing kinakailangan nilang maipatupad ang kanyang plano sa kahit anong pamamaraan at dapat daw ay kinakailangang mahigpit ang paniniwala ng bawat sundalo na kaya nila itong gawin, at inutos nito na dapat buhayin nilang muli ang kanilang blitzkrieg tactics na kanilang ginawa apat na taon nang nakakalipas nang sumiklab ang digmaan. Ayon sa plano ni Hitler ay dapat ibiblitzkrieg nila ang Allies sa Ardennes Forest sa pamamagitan ng kanilang sixth Panzer Division hanggang sa maitulak nila ito papasok sa interior ng Belgium, hanggang sa mapaatras nila ang kabuuang pwersa ng U S at Britanya sa syudad ng Antwerp na matutulad ito sa sitwasyon noon sa Dunkirk na i-evacuate ng kanilang puwersa pabalik sa Inglaterra kung saan doon na mapipilitan ng U S sa negotiating table para makipagsundo para sa kapayapaan. Pero ayon sa mga general ni Hitler na napakalaking sugal ng planong ito Dahil kung magtatagumpay sila ay paniguradong magbabago talaga ang alyansa ng U S at Britanya at madali na lang nilang matatapatan ang pwersa ng Red Army sa East. Pero kung sila ang matatalo sa kanilang final offensive ay paniguradong tuluyan ng mawawasak ang buong Germany dahil ginamit na nila ang huling lakas ng Wehrmacht at wala nang didepensa pa sa kanilang bansa. Pero matigas talaga si Hitler at gustong-gustong ipatupad ang kanyang plano na tinawag niyang Ardennes Offensive na mas kilala sa tawag ng Allies na Battle of the Bulge. Kaya sinimulan kagad ng German High Command na ipadala ang libo-libo sa kanilang mga sundalo sa Ardennes Forest kung saan gabi nila ito ginawa para hindi malaman ng Allies ang kanilang opensiba. Nilalagyan naman ng mga Germans ng camouflage ang kanilang mga military trucks para hindi makita ng mga Allied aircrafts na merong malaking pwersa ang papunta sa border ng Germany at pinanatiling top secret ang operasyon na ito. Kaya noong December sixteen, nineteen forty-four ng umaga ay pinatupad ang final Blitzkrieg Offensive ng Germany kung saan ang sixth Panzer Army na pinamumunuan ng S S General na si Sepp Dietrich ang unang umatake sa posisyon ng mga Amerikano na nabigla sa pag-atake ng mga Germans. Dahilan sa pagkapanik ng U S soldiers sa kanilang posisyon, sinundan ito ng napakabilis na pag-advance ng mga Germans hanggang sa mapasok nila ang French at Belgian border. Pero labing walong U S soldiers ng three hundred ninety-fourth Intelligence and Reconnaissance Platoon na pinamumunuan ng pinakabatang officer ng Allies, ang twenty anyos na si Lieutenant Lyle Bouck, ay hindi nagpanik sa sitwasyon sa araw na yon ng December sixteen nang malaman itong papa-advance na ang sixth Panzer Army ng mga Germans sa kanilang posisyon na nasa isang storage facility ng kanilang pwersa sa Belgium malapit sa German border. Kaya nagdesisyon si Lieutenant Bouck na magsasagawa ng fortifikasyon sa kanilang posisyon sa bayan ng Lanzerath sa tuktok ng isang burol na nasa dulo ng gubat kung saan nakikita nila ang lahat ng direksyon sa paligid. Dahil sa napakasecure na posisyon ay hinanda kaagad ni Lieutenant Bouck ang kanilang mga armas na mga carbines, automatic rifles, light machine guns at napakaraming mga bala na kinuha ni Lieutenant Bouck sa kanilang storage facility. Dagdag pa nito ang fifty caliber machine gun na kinuha ni Lieutenant Bouck sa kanilang service jeep at dinala sa kanilang posisyon sa tuktok ng burol. Pagkatapos ay hinarang nila ang jeep sa gitna ng kalsada at sinabi ni Lieutenant Bouck sa kanyang mga kasama na kinakailangan nilang mapigilan ang mga Germans sa kanilang posisyon kahit anong mangyari dahil alam ni Lieutenant Bouck na may darating talagang reinforcement para sa kanila.
Samantala sa kabilang side ng battlefield, ang ninth German Regiment naman ay naghahanda ng umatake sa bayan ng Lanzerath para i-assist ang papa-advance na sixth Panzer Army. Ang kanilang objective ay wasakin ang bayan at didiretso sa mga bayan ng Hosenfeld at Bolligen, kung saan pinaniniwalaan ng mga Germans na nandun nakapwesto ang kabuuang puwersa ng mga Amerikano na susundan kaagad ng sixth Panzer Army sa pamumuno ni Kampfgruppe Peiper, kung saan aatake naman ito sa bayan ng Luciengraben matapos babagsak sa kontrol ng ninth German Regiment ang bayan ng Lanzerath. Pero silang lahat ay walang kaalam-alam na meron palang labing walong Amerikanong sundalo ang nasa ruta papunta sa bayan ng Lanzerath at nakapwesto sa napakatibay na posisyon. Kahit ganun pa man ay confident ang mga sundalong Germans na madali nilang mapapatupad ang kanilang misyon dahil alam nilang nagmamarcha na kasunod sa kanila ang five hundred thousand troops ng Germany, one thousand four hundred tanks at two thousand four hundred aircrafts na naghahanda ng maghasik muli ng lagim sa Western Front. Pero ito na rin ang pinakahuling lakas at kapangyarihan ng Germany na isinugal na nilang lahat. Kaya napaka-importante na masecure ng ninth German Regiment at sixth Panzer Army ang ruta at kanilang objective para ma-unleash na ng Germany ang kanilang huling lakas at puwersang militar sa Allies para bumaliktad na ang kanilang sitwasyon at ma-establish muli ang kanilang paniniwala na maipagpapatuloy nila ang one thousand year Reich. Pagsapit ng gabi sa araw na yon ay sinimulan na ng mga Germans ang pagpapasabog sa kanilang mga artillery sa bayan ng Lanzerath. Nagtago naman sa kanilang mga foxholes ng labing walong U S soldiers. Nang sumikat ang araw, nakita ng labing walong mga Amerikano ang isang batalyon or limang daang German infantry ang nag-advance papunta sa kanilang direksyon. Pero wala pa rin itong kaalam-alam sa posisyon ng mga Amerikano. Tumawag naman kaagad si Lieutenant Buch sa kanilang headquarters at nagre-request na mag-withdraw sa kanilang posisyon dahil sa dami ng kanilang kakaharapin. Pero binigyan si Lieutenant Buch ng order na kinakailangan nilang i-hold ang kanilang posisyon hanggang sa dumating ang U S third Battalion, ang kanilang reinforcement sa lugar. Habang papalapit ng papalapit ang mga Germans ay nag-open fire kaagad ang mga Amerikano sa kanilang posisyon at niratrat kaagad nila ang mga Germans gamit ang kanilang fifty caliber machine gun, kung saan nagtakbuhan ang mga Germans sa iba't ibang direksyon. Sa loob ng ilang oras ay nagpatuloy ang Bakbakan ng magkabilang side na ayon pa mismo kay Lieutenant Book na sa kanyang isinulat na para lang daw silang tumatarget sa mga clay ducks sa isang amusement park. Sinubukan pang akyatin ng mga Germans ang posisyon ng mga Amerikano pero hindi ito umepekto dahil sa napakatibay na posisyon ng mga kano. Sa halip ay inisa-isa lang ng mga Amerikano ang mga sundalong Germans. Dahil sa dami na ng casualties ng mga Germans, sa kanilang paniniwala ay napakarami rin ng mga Amerikanong dumedepensa sa lugar. Kaya dinala nila sa harapan ng kanilang artillery at tinarget ang posisyon ni Lieutenant Book kung saan nawasak ang radyo ng mga Amerikano pero wala pa rin namatay sa kanila. Nagpatuloy ang bakbakan hanggang sa hapon. Tatlong beses ulit umatake ang mga Germans sa posisyon ni Lieutenant Book pero tagumpay pa rin itong napigilan ng mga Amerikano. Pero sa panahong iyon ay paubos na ang mga bala ng mga Amerikano kung saan desperado na si Lieutenant Book kung paano makakakontak sa kanilang headquarters para sa reinforcement. Hanggang sa tuluyan ng napalibutan ng mga Germans ang posisyon ng labing walong Amerikano kung saan isa-isa itong hinatak ng mga Germans sa kanilang foxhole at lahat sila ay sinekyur at isa-isang ginulpe para umamin kung saan nagtatago at nakapwesto ang iba pa nilang kasamahan. Dahil ayaw maniwala ng mga Germans na labing walong sundalo lang ang nakaharap ng mga Germans sa bakbakan. Dumating naman kaagad ang isang German sergeant na si Vince Kolbach at tinanong si Lieutenant Book kung sino ang in charge sa kanilang puwersa at sinabi ni Lieutenant Book na siya, pero tumawa ito ng napakalakas dahil hindi ito naniniwala sa sinasabi ng mga Amerikano na labing walo lang sila at si Lieutenant Book ang kanilang pinuno na napakabata pa na twenty anyos lang sa panahon na yon. Ipinadala naman kaagad si Lieutenant Book papunta sa Germany sakay ng isang cattle train ang ilang araw na walang pagkain at inuming tubig kasama ang kanyang mga sundalo kung saan labing apat sa kanila ay sugatan, kabilang na si Lieutenant Book. Pagsapit ng Pasko ay namatay ang pitong sundalong Amerikano na kasama ni Lieutenant Book sa train dahil hindi ginamot ang kanilang mga sugat at walang pagkain. Pagkatapos ay dinala sa syudad ng Frankfurt sina Lieutenant Book at inilipat sa Hanover sa isang German P O W camp. Samantala sa bayan ng Lanzerath ay hininto ng German Army ang pag-advance sa paniniwalang napakaraming sundalong Amerikano ang nagtatago sa kagubatan na malapit sa bayan kung saan nahinto ang final blitzkrieg ni Hitler sa Belgium ng isang araw dahil sa labing walong sundalong mga Amerikano na dumedepensa sa Lanzerath Ridge. Ang isang araw na yon ay naging dahilan sa tuluyang pagkatalo ng mga Germans sa kanilang huling opensiba dahil nabigyan ng panahong mag-regroup ang Allies para sa kanilang pag-counter-attack sa mga Germans.
Na-liberate naman ng Allies ang P O W camp ni Lieutenant Buch at nakalaya isang linggo bago magpakamatay si Hitler sa Berlin. Pero na-hospital si Lieutenant Buch ng ilang buwan dahil sa lupit ng kanyang pinagdaanan sa P O W camp ng mga Germans. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.